Patuloy pa rin po ang inyong pagsubaybay sa palatuntunang CMNPilipinas. Napapakinggan pa rin tayo live nationwide via satellite at sa mga himpilan ng radyo ng Catholic Media Network sa iba't ibang lalawigan sa ating bansa. Araw po ngayon ng Martes, ikalimang araw sa buwan ng Marso. Ako po ang inyong lingkod, si Ariel Ayala. Samantala sa pagpapatuloy ng ating mga balita sa araw na ito ng Martes, pakinggan po naman natin ang pag-uulat mula sa himpilan ng DWAL-FM, ang Radyo Totoo, CMN Batangas.
CMN Live Nationwide.
Renz Belda, magandang araw sa iyo.
Magandang umaga, Ariel, magandang umaga, Pilipinas. May 235 bikers sa lungsod ang lumahok sa pagsisimula ng pagdiriwang ng Women's Month ngayong Marso na tinaguriang Padyak at Serbisyo para kay Juana. Ito'y ginanap sa Plaza Mabini. Ang naturang gawain ay isang fundraising project ng Kalipunan ng Lahing Pilipino o Kalipi Federation, katuwang City Social Welfare and Development o CSWDO. Ang makakalap na pondo ay pagkakaloob sa kanilang mga miyembrong higit na nangangailangan. Ayon kay CSWD Officer Yasmin Candaba, mahalaga ang papel na ginagampanan ng mga kababaihan hindi lamang sa kanilang pamilya, gayon din sa kaunlaran ng pamayanan. Nagpaabot ng pasasalamat si Kalipi Federation President Sandy Bagsit sa suporta ng pamahalaang lungsod sa pangalaga sa karapatan at kapakanan ng mga kababaihan. Bahagi rin ng programa ang Zumba na nilahukan ng mga miyembro ng women's group mula sa iba't ibang barangay. Ito isang paraan ng grupo upang maipromote ang physical fitness na daan upang makaiwas sa mga sakit at magkaroon ng healthy lifestyle. Mula sa DWAL-FM 95.9, ito si Renz Belda ng CMN Batangas, nag-uulat live para sa CMNPilipinas.
CMN Live Nationwide.
Maraming salamat, Renz Belda, mula po naman sa himpilan ng DWAL-FM, Radyo Totoo, CMN Batangas. Samantala,